Naka-lotion pa naman ako.
Videohan ko pala.
Sabi naman biglang bitawan.
Hoy, game na, game na!
Hindi
Nakabar mo yun?
Ulit!
binitawan eh.
Nakabar mo yun?
<laughs> Harap na harap ko pa eh.
Pag nahuli ka, diretso pa.
Hoy, ulit!
Kilala ko kasi Boris tumalsik eh.
Doon ka na bilis! Anong masasabi mo?
Tanggal na ha! Pinitawan ako ng singka kandaya!
Eh, mo makakagano.
Dapat pag ganyan, tapos bitaw mo. Tulad ng dati, binitawan ako ng
Nabitaw!
Doon ka sa ano, butas eh.
Hindi naman natakbo eh.
Boris! Ang matanggal kaya na! Ay, ano, alis na. Tanggal ka ba?
Hingal ako, ang bigat nila. Joyful talsik eh.
Tumama ko yung ulo ko, buti lang hindi
Kailangan ka, di ba mas malala pa dyan?
Wala.
Tumama si ulo ko. Di ba kailangan pa mas malala pa dyan? Talsik talaga.
Ang taas kaya ng inikutan niya. Pag binitawa kita mas malayo narating mo.
Nambibitaw kasi si Tingka butas.
Ang bagal oh, ang bagal.
Katulad yung nasa Thailand ko tayo, no?
Hindi natakbo si Jim. Hoy, Jim, Kim, kayong dalawa hindi natakbo eh.
Nagkikita na sila pahaba ganyan, eh. Pahaba. Ramon, sali tayo.
Hindi bilog yan, pare haba na eh.
Lima-lima lang dapat para mabilis.
Ramon, sali tayo.
Hindi.
Tayo.
Ayoko na yan! Na, laro kayo.
Umikot kayo! Umikot kayo! Huwag kayo mataya!
Hoy, lima, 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 lima.
Wag kasi, tumakbo kasi kayo lahat.
Jessic, dito ka. Lima tayo. Ay, anim.
Nagpapadala lang yung iba. Dali habang binibidyohan ko kayo. Nasisiyahan ako. Kumuha tuloy ng video. Ako kila Puntay. Doon ako sa mga... Oy, game! Sabay kayo! 1, 2, 3, go!
Wala mo, laki na. Yay! Nanalo sila! Yay!
Egypt yun!
Boris, tumbling, tumbling.
Ay, capital ni Cairo. Yung kung sa'yo, capital na. Ay, hindi ko spoil yan. Si Jeffrey tatalsik!
Boris lagi. Ba't si Boris marunong magpara?
Hindi, dun sa ano, sa loob may signal naman dito.
Magiging parihabayan! Sure!
Ayoko hawakan ka mo yung suntok ng baby.
Ayoko na, ayoko sumali. May tigyawat ako malaki.
Anong kanya yun?
Ayan! Tumakbo kayo!
Kasi alam mo, ginagawa nila, hinihila nila, kaya nagpapahariba, papariha ba? Dapat ginagawa nila, kontra sila. <laughs> Ay, si Kuya! Bakit tayo?
Akala ko kung ano.
Akala ko kaya
Bagong sampagita ba yan?
Hindi, ano lang yan, ampid lang yan, pamilya lang. Wala si Bordo, ano lang yan, kung tatalsik yan, mahina na kasi marunong mag ano yan. Gago yan eh, nalaban ng patayan.
Oy, bilisan nyo na!
Tagal na yan, Maricar, mamaya na yan, record mo muna yan.
Ayoko, gusto ko tuloy-tuloy.
Baka ba pag pinanood ko nakakainis.
Ah, ba, may gitna na.
Yan,
<laughs> Gusto ko sa Eliday tumitilapon talaga.
Nag-aantay ko kayo.
I got you, babe.
Tawag na kim yung bakla. Patay ka, best. John Paul, kawawa!
Lagi naman yung ganyan eh.
Kawawa naman si John. Si Linda, di na nakatayo.
Sino yon?
Si Linde. Di na nakatayo.